Hello, so ito na nga, na itong ituturo ko ng pagyoyoyo ngayon ay hindi katulad nung ginagamit ko sa isang yoyo na katulad nito. Kasi free wheel to. Pero sa mga gusto matuto, ganito lang muna. Kailangan nyo munang matutunan ang tamang paghagis ng yoyo. Kailangan nakaganito siya. Ang tali nyo sa mga bata, hanggang dito lang. Ayan. Tapos, ang string niya, laging dito sa unahan. Para kapag hinagis mo yung yoyo, ang ikot niya ay pauna. Hindi katulad din sa ganito na pakontra kasi hindi siya tatalsik. Yan yung unang aralin kung paano mag-free wheel. At itong yoyong to ay sa aking anak. Kaya ito muna ang ginamit ko ngayon para sa mga free wheel, sa mga gusto matuto. Kailangan niyo muna matuto ng free wheel at ang tamang pagsabot. Kasi kadalasan kanina, mga bata, ihahagis sila. Tapos nalilito sila kung paano yung timing. Kaya dito, kailangan matutunan mo muna ang unang bahagi ng pagyoyoyo. Yung ganyan lang muna. Kailangan mong iaangat ang kamay mo para umangat ang yoyo. Para pipitikin mo lang siya ng konti para mapagana. Yung iba humahagis ng yoyo, ginaganon. Kaya medyo nagsusunod siya. Kaya kailangan ihahabol mo naman ang daliri mo sa paggalaw ng yoyo.